One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Happy Monday sa inyong lahat. Nag-Ovaltine na ba kayo? So, alam nyo, sa totoo lang, isa sa mga pinakamahirap pag Monday kasi galing ka sa bakasyon, yung papasok sa trabaho, no? Alam mo yun, yung tipong gigising ka ng maaga, nakakatamad, kaya dapat palang Sunday palang kinokondisyon na ninyo yung mga sarili ninyo na may pasok kayo kinabukasan. Kasi kung hindi kayo nakakondisyon, ay nako, promise, may imbyerna ang Monday ninyo. So yon. So ngayon ay nasa singko na tayo ng August. Ang bilis, no? Alam nyo, sa totoo lang, naalala ko yung best friend ko na si Mario Munoz kasi ito yung araw ng kanyang kamatayan, uh, August five. So yon. So matagal na matagal naman na. Kaya lang kasi si Mario kasi isa yan sa mga nandito sa puso ko, di ba? So yon. Dati ko siyang ano, puppy love. <laughs> Charot. So yon. At ito na nga, syempre gusto ko rin muna shout out sa inyo ng bonggang-bongga. Shout out sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat. Syempre happy ako dahil andyan dyan kayo talaga naman nag-aabang sa mga chikang pasabog natin dito sa Mama Sam Vlog. Kaya talagang happy-happy ako dito sa channel na to. Anyway, so marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato ng Cambodia sa Miss Cosmo, Mama Sam, tingin mo, malakas ba ang laban ng Miss Cosmo Cambodia ngayon na si ano, Lekena In? Mm-hmm. Well, ang masasabi ko sa kanya, akala ko si M J Lastimosa siya. <laughs> Charot. So halatang halata talaga na pinaghahandaan ngayon ng Cambodia ang laban ng Miss Cosmo. At talaga naman masasabi ko, in fairness ha, nung unang tingin ko, sabi ko si M J Lastimosa ba to? Kasi ang ganda-ganda niya talaga. Tapos in-stalk ko na nga yung kanyang profile. Maganda talaga ang bakla. <laughs> O, di ba? Talagang gawang-gawa. Ang ganda ng hairstyle, ang ganda ng makeup. Maganda talaga yung kanyang pasabog. Oo. So, dapat bang mag-ingat dito si Ahtisa Manalo? Hindi kasi natin pwedeng isnabin yung kandidata ng Cambodia, lalo na ganito maganda. Siguro ang the best na gawin ni, ni, ano, ni Ahtisa ay maghanda lang talaga para sa laban niya. Kasi parang feeling ko naman, in terms of profile, Tapos in terms of impactful beauty, ay lamang dito si Ahtisa Manalo. So, wala tayong dapat ipag-alala. Basta maghanda lang si Ahtisa. Kasi syempre, hindi natin alam yung paghahanda ng ibang kandidata. Eh, ba't tayo magfo-focus kay Miss Malaysia, kay Miss Cambodia, kay Miss Indonesia? Mag-focus tayo sa paghahanda ni Ahtisa Manalo. At for sure naman si Ahtisa Manalo, ginagawa naman niya yung best niya, di ba? So, bahala na ang Diyos kung pagpapalain ba si Ahtisa dito na maiuwi niya ang corona ng Miss Cosmo. Basta ang alam ko, malakas si Ahtisa Manalo. <laughs> So, yon. At kahit sabihin mo pang maganda pa si Miss Cambodia, parang feeling ko naman lamang naman si Ahtisa Manalo in terms of profile, in terms of capacity level, mga ganon. Kaya wala tayong dapat ipag-alala. Ang dapat nating ipagdasal na sana si Ahtisa Manalo ay makarating sa dulo ng laban. Di ba? So, yon, nakakaloka. Tignan natin kung kakabog to si Miss Cambodia. Pero maganda talaga siya at sexy. Sabi ko nga, ang lakas maka M J Lastimosa. Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato natin sa Reina Hispanoamericana, nakikita mo ba nakakabugto hanggang sa dulo ng kompetisyon? To be honest, syempre kinakabahan ako. <laughs> Charot. Ah, yes, kinakabahan ako kasi parang feeling ko maganda ang nagiging performance ng mga kandidata natin dito sa Reina Hispanoamericana. Pero naniniwala naman ako kung galing pagdating sa Q and A, uh, yung i-offer niyang beauty, meron naman laban syempre ang pambato na. Ako parang feeling ko, kakabog naman si Dia Mate, Dia Mate, di ba? Dito sa competition ng Miss, uh, ng Reina Hispanoamericana. So, kailangan lang natin magtiwala sa kanya. Malay mo naman siya ang makasungkit ng corona, di ba? Pero, sabi ko nga, eh, kung nung dati nga nagdududa tayo dun kay Santa Maria, eh, nang inilaban natin siya dito sa Reina Hispanoamericana. Pero in fairness, ang ganda ng performance na ipinakita niya. So, ganun na lang din ang gawin natin dito kay ano, Dia Mate. Kailangan natin magtiwala, kailangan natin ipag-pray ang magiging laban niya dito sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. Sabi ng ganon, kakabog yan, o, di ba? So, yon, trust her. Sa mga hindi naman naniniwala, eh, wala na tayong magagawa, kundi, uh, ano rin yon. Kasi decision nila yon. But ako, para sa akin, feeling ko naman kakabog naman ng bonggang-bongga. So, antabayanan natin. So, malayo-layo pa naman yung laban niya. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo na halos magkaparehas ng damit? Etong si Miss Grand International twenty twenty-two na si Isabel Menen at saka si Supranational twenty twenty-three na si Aguilar, Andrea Aguilar. So, tingin mo, Mama Sam, Sino ang mas kabog sa kanila? Mm. Alam mo, parehas naman silang maganda. Parehas silang Latina. So, parang feeling ko, yung beauty nila ay talaga namang masasabi ko kabog. Pero dito, sa part na to, sino ba yung mas gusto ko? Iba kasi yung ino-offer ni Miss Brazil, eh, no? Ni Isabel. Para siyang ano, ang lakas, siya yung nagbigay ng standard talaga sa Miss Grand. Sa totoo lang, sa mga reyna, iba talaga yung beauty na meron siya. At yung lumaban siya, in fairness sa kanya, talagang pinaghirapan niya yung laban na yun. Siniguro niya na siya ang mananalo sa competition. So, credit naman, in fairness naman, talagang maganda siya. Pero mas gusto ko yung beauty talaga ni Miss Supranational, sa totoo lang. Kasi yung beauty ni Supranational, talagang beautiful with, ano, yung sexy ba? Hindi boring yung dating. Kasi yung kay Miss Brazil, kay Miss Grand, parang may a little bit boring yung datingan. Yung parang alam mo yun, na yung, yung limit niya hanggang doon na lang. Hindi ba yung parang may pasabog pa, may sorpresa, pasorpresa pa. Pero ito si Andrea, para sa akin, yung beauty niya meron pang isasagad. Actually, pwede nga itong lumaban ng Miss Universe in the future, eh, di ba? So, yun. So, malay natin, di ba? Ako, para sa akin, parehas silang maganda, pero parang mas kabog lang talaga itong si Miss Supranational. So, yan! Kayo ba? Tingin ninyo, sino ang mas kabugera sa kanila? Ay, nako. So, ang importante, pareha sila naging title holder sa mga pageant-pageant na sinalihan nila. At saka si, ano, si, si Miss Supranational, naging first runner-up din siya sa Miss Grand. Mm-hmm, ganon. At, at itong sumunod na chika, Angelica Lopez. Handa na sa mga pasabog sa Miss International. Mm. Si Angelica Lopez na talaga naman nagmamaganda. Charot. Maganda kasi si Angelica. Ang gusto ko kay Angelica Lopez, yung kanyang belief sa sarili, yung personality niya. Uh, uh, yung personality niya kasi may pagka-bubbly, tapos medyo may pagka, ano, stariray. Actually, pwede nga itong mag-Miss Grand eh. Oo, sa totoo lang. Yung alam mo yun, yung parang kabugera kasi si Bakla at rampadora. So, yun. So, ayun yung gusto ko sa kanya. Actually, bagong prototype beauty kasi yung ino-offer natin dito sa Miss International. Hindi yung mga ka-prototype talaga ng mga nananalong Miss International. Ang gusto ko sa kanya, yung unique niya. Yung unique na nakikita natin very Pinay beauty, Angelica Lopez. At ayun. So, syempre, ang inaabangan ko sa kanya kung paano talaga niya kakabog yung sarili niya. Kasi syempre, may mga ano yung mga tao na, ay, hindi mananalo yan kasi hindi naman siya mukhang Barbie. Ay, hindi mananalo yan, parang hindi naman nila nasunod yung prototype ng Miss International. Pero ayun nga yung hamon sa atin eh, kung paano to ipapanalo ni Angelica. At naniniwala naman ako na si Angelica ay talaga isa to sa mga kandidata na masasabi ko talaga in terms of beauty, parang feeling ko kakabog talaga ng todo. So, doon ako na-excite kay Angelica Lopez. And Malaman natin, di ba? Kung hanggang saan ang ibubuga ng beauty ni Angelica Lopez sa laban niya sa Miss International ngayong November. So, for sure, may pasabog yan. At yun yung hintayin mo kung paano siya magpapasabog. Actually, mas kaabang-abang nga ngayon si Angelica kasi, di ba, parang alam natin nakabogera, tapos biglang nanahimik, tapos biglang, ano kaya ang eksena niya? <laughs> O, di ba? So, yun. Suportahan natin at abangan natin kung paano siya kakabog sa Miss International. So, yun. So, ang importante, may laban siya. Ganon, di ba? At para naman sa sumunod na chika, pambato natin sa Globe, o, di ba? Sa Miss Globe. Kung si Angelica Lopez, inaabangan natin yung pasabog. Ako naman, ang ramdam ko dito, ang lakas nito makareyna ng babaeng to. So, parang feeling ko, medyo meron siyang extravaganza talaga na alam mo na pwedeng manalo doon sa Miss Globe. Ewan ko, nararamdaman ko. Kasi ano siya eh, fighter siya eh. Kumbaga, very competitive yung beauty niya. Tapos yung beauty niya talaga, very natural na pang-reyna talaga. Kaya parang feeling ko, ito talaga si Miss Globe, mag-uuwi to ng corona. So, ewan ko, malakas yung radar, radar ko sa kanya na parang pag tinitignan ko siya, natutuwa ako, may nakikita akong something na parang, oh my gosh, kakabog to. Si, ano, si Miss Globe natin noong nakaraang taon, maganda. Pero ito kasi parang alam mo na reyna talaga siya. Yung alam mo yon, yung, ewan ko, dark horse siya eh. Para siyang vibes ni Cindy Obeñita. Ganon. Na parang hindi mo masyado papansinin, pero kapag nakoronahan na, may tiwala ka na mananalo to sa competition. Mga ganon. Ganon yung vibes niya. Kaya sabi ko, iba din talaga to si Miss Globe. Oo, sa totoo lang. Diba? Si Ana Valencia, maganda si Ana Valencia. Alam mo talagang magugustuhan siya kasi may beauty talaga siya. Pero ito kasing pambato natin ngayon, meron siyang extravaganza na the more na tinititigan mo siya, the more na nang nagiging mukhang reyna siya. Sana lang wag lang talagang madaya sa Miss Globe. Diba? Mm-hmm. Ganon. Kasi alam naman natin yung Miss Globe, meron din yung favoritism. Anyway, good luck sa kanya. At ngayon pa lang, kay Jasmine Bungay ay excited na ako. So, kailan ba laban nito? Ang alam ko, November. Ganon. Kaya, laban lang, Jasmine, uh, Jasmine. At iuwi mo ang ikatlong corona na ba pag nagkataon ng Miss Globe sa ating bansa. At syempre, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Universe Panama? Tingin mo, may ibubuga ba to sa laban niya sa Miss Universe? Oy my gosh, ang ganda-ganda nito ni ano, ni Miss Universe Panama. Kanina yun nakita ko siya. Sabi ko, naku, mukhang eto na naman ang isa sa mga tinik, di ba? Sa pambato natin dito sa Miss, ano, sa Miss Universe. Kasi iba talaga yung beauty niya at grabe ha.
Ewan ko, complete package yung beauty niya. So parang feeling ko isa to sa mga aabangan mo sa Miss Universe. Basta sabi mo na, nako, mukhang malakas ang laban ni Panama ngayon dito sa competition ng Miss Universe. Yung letter P ha, abangan ninyo yan. Medyo nakakakaba na sila, di ba? At ito pa, sabing ganun, Mama Sam, tingin mo talagang magsha-shine ba like a diamond star ang pambato natin na si Krishnah Gravidez at saka si Chelsea Manalo. Siyempre, Miss World and Miss Universe, uh, Miss World and Miss Universe to. Medyo mahirap i-predict sa totoo lang, pero nandoon ka na siguro ang magandang gawin natin ay mag-trust sa kanila. Si Krishnah, alam mo na na mahihirapan din to sa Miss World kasi alam naman natin yung mga kudaan sa Miss World. Pero kasi since nagusto siya ni Madam Julia at parang feeling ko, oh my gosh, malaki yung potential na parang alam mo yun, makakakabog talaga. So parang doon sa part na yon, magtitiwala ka talaga kay Krishnah na parang malakas talaga yung laban. At kay Chelsea Manalo, ganun din eh. Kung iisipin mo, malakas naman si Chelsea Manalo. Pero alam natin, pagdating sa Miss Universe, medyo mahihirapan siya. But kailangan talaga niya ng suporta mula sa atin lahat. So, parehas lang sila. Wala akong masabi kasi parang feeling ko, ah, malakas pa rin naman ang Pilipinas at parang nararamdaman ko na yung mga pambato natin talaga, ibibigay talaga nila yung best nila. Taon nila to eh. So, wag natin sila ikumpara siguro sa mga nakaraan taon na laging kumakabog yung mga kandidata natin. So, hayaan natin sila mag-perform sa entablado. Hayaan natin sila na gumawa ng remarkable performance doon. At masabi natin na sino kaya ang susunod na Chelsea Manalo, sino kaya ang susunod na Krishnah Gravi, Krishnah Gravidez, di ba? So ako para sa akin, ipaubaya natin to sa kanila. So alam naman natin na hindi naman sila magpapabaya. So laban lang. Yung iba, yes, nandoon na parang nawawalan ng tiwala. Pero ang the best talaga natin gawin para sa kanila ay pagkatiwalaan at suportahan. So yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.